Binahagi ni Matet de Leon ang kanyang karanasan nang pumipila siya sa P W D lane. Anya, kinalabit daw siya at pinalipat ng pila ng isa babaeng yayamanin, kung saan hiyang-hiya daw siya, nilinaw niyang mayroon siyang bipolar disorder, kaya siya doon nakapila. Payo naman niya sa mga kagaya niyang P W D, ay paunahin ang mga matatanda, at yung hirap ng pumila kung kaya naman magtiis ng sandali. I have bipolar disorder. I'm a P W D. Hindi halata. Kaya pala pinagtitinginan ako kanina sa isang supermarket. Kinalabit pa ako ng isang babaeng yayamanin at pinapalipat ng lane. Hiyang-hiya ako. Pati sa sarili ko. Pumila kasi ako sa P W D lane. Wala akong kasunod na senior o may visible disability kaya nag-decide ako na doon na pumila. Kung saan ako dapat. Paliwanag pa niya, hindi man kita ang kanyang disability sana ay maging maunawain ang mga tao sa kanilang kapwa. Ani ni Matet, ang hirap ng kalagayan naming may mental health issues na hindi nakikita ng iba. Sanay sila na ang may mental illness, nagtutulo ng laway o nagsasalita mag-isa. Sana sa lahat ng makakabasa nito, mag-ingat. Guys, hindi madali ang malagay sa sitwasyon namin. Sana huwag nang pabigatin pa ng iba. Sana huwag nang paabutin pa sa kailangan na naming isabit sa leeg namin mga I D namin. Kaloka at sa mga kagaya ko, na kaya naman magtiis ng sandali, paunahin ang matatanda, at yung talagang makikita niyong hirap ng pumila. Yun lang.